Hello po mga kaibigan, kamusta po kayo? At pag-usapan natin itong binanggit kanina ni ES. Bersamin tungkol po kay Vic Rodriguez. Ha? Itong si Vic Rodriguez po pala, sa paningin ni ES. Bersamin ay nagiging aso na ang ugali. <laughs> Nagiging aso na ugali mga kaibigan. At kung akong tatanungin nyo, ay alam nyo yun, talagang nagmamalaaso na itong si Vic Rodriguez mga kababayan. Panoorin po natin yung interview sa kanya, yung tanong sa kanya ng isang media kung ano ba talaga ang opinion niya sa ginagawang kung ano-anong mga kabulastugan ni Vic Rodriguez.
Agency.
Sir, former ES Vic Rodriguez said that there's no need for courtesy resignation, to call for courtesy resignation of all cabinet secretaries because the core problem is the president himself. Optics lang daw.
Alam mo si Vic Rodriguez, daldal ng daldal yan eh. Do you listen to him? Huh? Why was he taken out of the office? Wala pa siyang 3 buwan. Gusto niya makipag-away, wag na. Kaya mo, kantyaw lang siya eh. Kantyaw ng kantyaw. That's when you see, in the middle of night, a dog barking at the fence. If you want to get up, you get up and throw stones at that dog. But we will not do that to him. Huwag na nating pansinin.
Salamat, ES.
Ayun mga kaibigan na. So, isa nga lang aso si Vic Rodriguez na alam niyo, batok nga lang ng <laughs> batok. Batok ng batok sa hating gabi. Kung babatuhin daw ng bato, eh, wag na lang, wag nang pansinin. Which is tama naman talaga mga kaibigan. Diba? Kung kayo man ay nakakapansin ng video niya sa Facebook, eh ano nyo na lang, kumbaga tuloy lang ang browse, wag nyo nang pansinin si Vic Rodriguez mga kaibigan. Wag nyo nang pansinin kasi mga kaibigan, ang ginagawa nitong si Vic Rodriguez po talaga ay masama. Kaya hindi po dapat na natin pansinin mga kaibigan. Diba? Kasi ano eh, political sabotaging po ang ginagawa ni Vic Rodriguez mga kabayan. Yung patuloy pa niyang tapos na eleksyon, tapos na lahat ng ano niya, patuloy pa siyang naninira ang puna, ang mga, alam mo yung pagbubunyag ng mga bogus na issue mga kaibigan, eh may halong galit yan, 'di ba? Yan po ay alam mo yun na hindi lang basta simpleng paglalabas niya ng saloobin mga kaibigan. Kundi mga kaibigan, Isa po itong tangka talaga na pahinain po ang pamumuno ng gobyerno natin ngayon, mga kaibigan. Ang target po kasi ni Vic Rodriguez, yung mata ng publiko. Diba? Kailangan niyang lagi siyang nasa mata ng publiko, mga kaibigan. Sisirain niya po yung layunin ng administrasyong ito na maisulong po ang mga reforma at proyekto, mga kaibigan. Iyan po, mga kaibigan, ay gawain talaga ng mga walang hiyang tao. <laughs> Di ba? Hindi natin akalain na talaga may ugali palang ganyan si Vic Rodriguez, mga kaibigan. Ako hindi ko talaga akalain eh. Diba? Yung napakahinhin niya na, alam mo yon, na hindi makabasag pinggan, eh may pagkademonyo din pala, mga kaibigan. <laughs> Diba? At sa paggawa nga niyang yan na mga, alam mo yon, sari-saring mga comment-comment na negatibo, kume-komentong mga tungkol sa kawalanghiyaan, mga kaibigan, iniiba po niya yung pag-way ng communicate natin, yung discourse natin. Kumbaga parang nilalason po niya kung paano dapat mag-usap ang mga taong bayan, mga kaibigan, di ba? Sa halip po na makatulong siya na, alam mo yun, magbigay linaw o kung ano man solusyon yung naiisip niya nga, mga kaibigan, yung pong paulit-ulit niya nga pagkokomentaryo, pag-iingay, di ba? Eh, yung mga negatibong sinasabi niya, mga kaibigan, lalo lang po niyang pinapalalim yung sugat ng bangayan, mga kaibigan. Diba? Hindi po siya nagbibigay ng linaw dyan. Hindi niya binibigyan ng direksyon yung tamang pag-iisip ng tao. Diba? Talaga kasi nga ang target niya, ang target ni Vic Rodriguez, ipinsalain po, mga kaibigan, yung tiwala ng publiko dito kay BBM. 3 taon na, mga kaibigan, ha? 3 taon nang walang tigil yung mga yan. Diba? Kaya nga, mga kaibigan, ano eh, diba? Dati siyang official na mataas. O executive secretary, mataas yan, mga kaibigan. Diba? Eh dapat po, wala po sa kanya yung kulay na, alam mo yun, na tinatanggal niya dapat yung mga personal niyang galit. Diba? Eh, yung mga pagdududa niya, mga kaibigan, na dinadagdagan pa niya ng intriga, eh, lalo na, mga kaibigan, ano eh, diba? Lalo na niyang winawasak yung pamahalaan. Diba, mga kaibigan? Para po itong ano eh, ano mo yun, binubuksan mo na yung sugat na magaling na, mga kaibigan eh. Diba? Yung sugat na pahilom na, eh, Guguhitan mo pa rin ng blade. <laughs> Di ba? Yung personal na galit po ni ES. Rodriguez, mga kaibigan, lalo na nga't siya ay dating executive secretary, tahimik na lang dapat. Diba? Tahimik na lang. Kasi po mga kaibigan, naging personal na yung galit niya eh. Diba? Talagang parang napakahalaga sa kanyang madistract tong gobyerno na to. Pagtuunan na pinsalain. Diba? Pinsalain yung mga proyektong ano mo yun, makakatulong sa kaunlaran, sa edukasyon, basta sa lahat, sa ekonomiya mga kaibigan. Komentaryo siya ng komentaryo na para bang alam mo yun, walang natatanggap na serbisyo ang publiko mga kaibigan. Eh alam niyo yun, nagpapakita lang siya talaga mga kaibigan na hindi siya karapat-dapat na maging executive secretary. Diba? Yun lang yung mga kaibigan ng ano eh, may pwede nating maibigay dyan na sagot eh. Para bagang ano, dati kang coach, diba? Nandun ka sa katabi ka ng mga players, tapos eh alam mo yun, natanggal ka, diba? Kasi siguro may mas mababa ang presyo sa'yo, ganon. Eh, ang ginagawa ngayon ng dating coach, sinisiraan, sigaw siya ng sigaw doon sa labas ng court. Diba? Sinisiraan niya yung dati niyang koponan na alam mo yon, coach siya dati doon. Ganyan po mga kaibigan, kasimple lang yung pwede nating ano eh, sabihin kay Vic Rodriguez, di ba? Napakapangit mga kaibigan eh, di ba? Hindi po sabihin natin na napakaganda ng ginagawa ni ES. Rodriguez mga kaibigan. Nakakalungkot, di ba? Kasi dating executive secretary nga na tila po na hindi makamove on sa dati niyang position mga kaibigan. Di ba? Eh, dapat po siya yung nagsisilbing ano eh, example ng professionalism, di ba? Para magkaroon ng ano, yung mga yung pinagsamahan mga kaibigan, respeto. Eh, pinili niya maging kritiko mga kaibigan na may personal na hinanakit. Di ba? Napakasakit mga kaibigan, di ba? Bilang dating executive secretary, dapat po alam niya yung bigat ng responsibilidad niyan. Diba? Nangangailangan diyan sa executive secretary, tulad ng ginawa ni ES. Bersamin, mahinahon sa pananalita mga kaibigan. Diba? Hindi yung ang posisyon mo, ang bilis mong magbitaw ng salitang alam mo yon, puro emosyon, sama ng loob. Oh, diba? Paulit-ulit, puna dito, puna doon, kaliwat kanan, diba? Harap, likod. Wala nang ginawa ko di bugbugin <laughs> si BBM sa puna mga kaibigan. Nagpapakita lang po talaga mga kaibigan Na wala siyang option makamove on. <laughs> Diba? Kung wala pong respeto o tiwala mga kaibigan, ay tahimik na lang po dapat na umalis. Yan po yung pinakamarangal na paraan at wag nang ituloy yung paninira. Diba? Hindi po kasi kami bulag. Kaming mga taong bayan, hindi kami bulag, bingi. Diba? Nakikita po talaga namin na yung paninira mo ay may agenda. Diba? <laughs> Anong agenda? Makasakit. Diba? Manira ng kredibilidad. Diba? Yan yung number one talagang target ni Vic Rodriguez. Diba? Kung inuubos na lang niya yung oras niya mga kaibigan, diba? Na maglingkod sa bayan, hindi problema na ano eh, alam mo yun, wala kang pwesto. Hindi problema yun mga kaibigan eh. Kaya lang, nauubos sa batikusan. Sinasayang yung talino ni Vic Rodriguez. Nauubos lamang sa paninisi. Diba? Eh, iyakin talaga yata ito ng bata. <laughs> Di ba mga kaibigan? Kung gusto niya maging executive secretary, leader din yan kasi, executive secretary. Marami din siyang mga ano dyan eh. Di ba? Mga nasa ibaba niya, undersecretary. Marami siya diyang nasa ilalim na tauhan eh. Di ba? Mga kaibigan, kung tunay siyang leader, hindi po niya kailangan ng posisyon. Di ba? At kung halimbawa naalis siya, matuto siyang tawag dito, magbigay daan, magpakumbaba mga kaibigan. Kasi hindi po lahat ng laban, alam mo yon na pagtutuunan mo, pag-aaksayahan mo ng ingay mga kaibigan. Kung yung laban mo noon na executive secretary ka at natanggal ka nga, ay well, ano, wala nang ingay na dapat na ano mo yon ibigay dyan. Wala ka nang ingay na dapat na pag-aksayahan dyan. Move on na. Diba? Kung may reklamo ka, ay meron diyang may tamang lugar, may tamang forum, may tamang proseso. Huwag puro social media ang ginagawa nitong attorney ito mga kaibigan, media interviews, diba? Paulit-ulit. Yan na yung linyada niya, mga linyada na ano eh, mga alam mo yun, drama na parang alam mo yun, para lang mapansin. Yun yung mahirap mga kaibigan eh. Diba? Drama para mapansin. Kaya lang ang problema sa drama ni Vic Rodriguez ay ito mga kaibigan eh.
Yung napapansin ko dyan, drama siya ng drama. Ang problema, hindi naman po biktima si Vic Rodriguez. Dati kasi siyang mataas na opisyal, makapangyarihan. Eh yung ikinikilos niya ngayon mga <laughs> kaibigan, nakalimutan na niya po. Nakalimutan na ni Vic Rodriguez na yung dati niyang posisyon, mataas po ang dignidad niya doon. Inubos niya yung dignidad niya nung ngayon dahil dyan sa ginawa niyang mga kung ano-anong kabulastugan sa social media mga kaibigan. Diba? Yung pagpupursige po niya na maglabas ng mga issue, wala pong maitutulong yan. Diba? Wala pong maitutulong, lalo na yung magbibigay ng pagwawatak-watak. Diba? Kaya anong legacy ang maibibigay natin dito kay Vic Rodriguez? Wala mga kaibigan. <laughs> Di ba? Marami siyang pwedeng gawin eh. Abogado, matalino, matatawag natin na ano yan eh, mabilis makakuha ng posisyon at magiging opisyal yan. Kaya lang mga kaibigan, hindi nga po niya ginagamit sa makabuluhang proyekto. Puro po na ayaw niyang tumulong. Diba? Yung mga tao pong marunong tumanggap ng pagkatalo, eh ano po yan mga kaibigan eh. Alam mo yun, nalayo po yan. Diba? Kumbaga nananahimik yan. At yung ganyan mga tao po, yan yung nirerespeto ng publiko. Pero kung ang ginagawa nitong si Vic Rodriguez ay ganyan mga kaibigan, sumbat dito, sumbat doon, ay wala po mga kaibigan, maiiga yung kanyang respeto sa taong bayan. Diba? Maiiga kami sa inyo. Ha? Yung puna ng puna kay BBM, mauubos ang aming respeto sa inyo mga kaibigan. Diba? Talagang makikita namin wala na kayong malasakit eh. Diba? Kasi para sa inyo, yan lang yung tamang paraan. Diba? Mapapait na mga commentaries. Nako. Paghihiganti mga kaibigan sa pamamagitan ng salita, mahirap pong maging example yan. Diba? Hindi po yan na alam tawag doon, hindi nasama dyan yung integridad. Diba? Napakadali po mga kaibigan mag-asal ng ganyan, kaya lang hindi po yan makakatulong eh sa bansa, alam nyo yun. Diba? Hindi kailangang sirain ni Vic Rodriguez si BBM para iangat lang yung sarili niya mga kaibigan. Diba? Hindi niya kailangan wasakin. Ba't niya wawasakin si BBM? Paangatin niya yung sarili niya. Eh mga kaibigan, wala pong dangal sa ganyan.
Diba? Wala pong dangal sa ganyan. Kapag ka, alam mo yon, iaakit mo yung sarili mo sa pamamagitan ng pagpapabagsak ng iba, ay mga kaibigan, tumigil-tigil kayo dyan. <laughs> Diba? Kaya panahon na, nagbotohan na, lahat na. Nalaman naman na, alam mo yon, sabihin natin may kahinaan nga ang nangyaring eleksyon. May kahinaan itong alyansa. Tama na yun mga kaibigan. Diba? Kung yun yung nakita nyo solusyon na pabagsakin yung, alam mo yun, yung respeto ng tao sa administrasyon, tama na yun. Diba? Huwag na magdagdag ng problema. Tahimik na lang para yung dignidad, eh, alam mo yun, tumaas ulit. Diba? Hindi na kailangan maghinanakit. Diba? Yung political sabotage mga kaibigan, eh, ano eh, talagang alam mo yun, nakakalason talaga yan eh. Diba? Nakakapinsala talaga yan ng tiwala. Diba? Hindi lang basta nung tiwala ng tao sa gobyerno. Kasi yung gobyerno, may mga tao ding naniniwala dyan eh. Sira ka din mga kaibigan. Sira din yung integridad mo doon sa mga taong nasuporta sa gobyerno. Oh. Diba? Kaya pinakamaganda dyan, maging silent ka na lang. Magsilbi ka na lang ng walang distraction. Diba? Tumulong ka na lang doon sa mahalagang usapin. Yan ang pinakamagandang gawin ni Vic Rodriguez. Oh. Yan yung tunay na statesmanship. Diba? Inaasahang, alam mo yun, magpakita ka ng maturity. Huwag yung paghihiganti. Diba? Ganyan po ang talagang asal. Ha? Pag gusto mong lumikha ng magandang, alam mo yun, atmosphere sa bansa, mga kaibigan, eh, alam mo yun, yung matanggal mo yung paghihinala ng publiko sa'yo, sa mga ginagawa mong yan, eh, malaki ng tulong yan. Diba? Napakalaking tulong yan sa iyong karakter, Vic Rodriguez. Diba? Kaya dito mga kaibigan, alam mo yun, nagbigay lang tayo ng payo dito nga sa ginagawa ni Vic Rodriguez kasi napakatagal na ng anong to, ginagawa ng mga grupong ito eh. Oh. Kaya po mga kaibigan na alam mo yun, ako magbibigay lang ng opinion na sa nakaraang eleksyon. 3 taon pong walang humpay, diba? Walang habas na paninira kay BBM. Yan po ang dahilan mga kaibigan kung bakit natalo ang maraming kandidato. Yung 3 taong walang humpay na paninira sa pamilya, paninira sa opisyal, na alam niyo yun, napakahina po ng ginawang aksyon ng gobyerno dyan dahil nga hindi naman po gusto ng gobyerno talaga makapag-away. Diba? Kaya po yan eh lumala ng lumala. Umabot na nga talaga siya sa parang alam mo yun, stage na wala nang pwedeng maigamot.
Yan po ang nangyari kaya humina ang tiwala ng tao kay BBM. Kasi pinabayaan lang niya ng pinabayaan, alam mo yun, tirahin siya ng libo-libo, daang libong video na nasa Facebook, TikTok, mga kaibigan. Daang libo na video yan, mga kaibigan, ha. Araw-araw yun ang napapanood ng tao. Paano ba naman hindi sila masisiraan ng loob na, alam mo yun, magtiwala? Diba? Sira po eh. Nasira ang tiwala ng tao dahil nga doon sa mga propaganda fake news ng Duterte, mga kaibigan. Diba? Yan ang pinakadahilan, walang ibang dahilan kung bakit ang gobyernong ito eh, alam mo yon, ang tiwala ng tao eh nawala. Dahil doon sa mga fake news na sobrang sobra naman talaga. Milyon-milyon ang ginastos ng Duterte dyan, mga kaibigan. Diba? Kaya natalo, unang-una din, mahina yung communication officer. Diba? Yang ganyang ang kalaban mo ay nagpro-propaganda, babanggain mo din yan ng mas matindi pa, mga kaibigan. Ayan nangyari nga po. Alam nyo naman, si halimbawa si Attorney Claire, pang ilan na po yan? Pang ilan na po na pagpapalit yan ng sabihin natin ng 'di ba, ng House Secretary, ng Communication Officer. Oh. Si Jake Ruiz mahina naman, mga kaibigan. Mahina siya. Kailangan palitan, kailangan ng pang bardagulan ang laban ng ito, itong natitirang 3 taon. Kailangan mga, alam mo yun, matigas at matapang bumangga do sa mga sinasabi ng kalaban. Alam kung ano yung sinisira ng kalaban at alam din niya kung paano niya sisirain yung kalaban, mga kaibigan, sa social media. Diyan kasi naglalabanan, hindi naman naglalabanan sa kalye, nagdidebate sa kalye. Wala namang live debate. Eh, ilan-ilan, isang beses pa lang nangyari yung nagaw si Corina. Oh. Kung may magdi-debate ng pro-Duterte at pro-BBM, mga kaibigan, matatalo ang pro-Duterte sa debate. Oh. Kaya nangyayari nga, ang tao nakakapanood ng puro lang video, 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 fake news, fake news, mga distractions ng Duterte, ay milyon niyang mga yan, mga kaibigan. Yun ang na-influensyahan ng fake news. Wala nang ibang masasabing dahilan, mga kaibigan. Diba? Wala nang iba. Yung tao ay naloko sa fake news ng mga Duterte. Yan lang, mga kaibigan, ang masasabi natin dyan. So hanggang dito lang po. Maraming salamat sa panonood. At uulitin nga po natin, huwag nyo pong sayangin, mga kaibigan, yung alam nyo yun, yung maniwala tayo sa fake news. Huwag po ninyo sayangin at tayo po naman pag minsan ay mag-comparison, diba? Magbigay tayo ng paghahambing sa mga paniniwala natin. Totoo bang ang Pilipinas ay naghihirap? Kung ang Pilipinas po, mga kaibigan, ay naghihirap, hindi po malakas ang peso.
Ang lakas po ng Philippine peso versus dollar, mga kaibigan. Nung panahon ni Duterte, 58 po ang dollar. Tuwang-tuwa ang mga OFW, nagpapadala ng dollar, diba? Nag-60 pa yun nung panahon ni Duterte, mga kaibigan. Oh. Eh ngayon, 55 lang, mga kaibigan. Napakababa ng palitan ng dollar versus Philippine peso. Kaya malakas ang peso, mga kaibigan. Oh. Pag malakas ang peso, malakas ang ekonomiya. Diba? Oh. Pansinin nyo, tingnan nyo kung magkano ang exchange rate ng Philippine peso to US dollar. 55. Malakas yan, mga kaibigan. Oh. Kasi sa panahon ni Duterte, nag-58, 57 pa yan eh. Di ba? Oh. Kaya mga kaibigan, hanapin nyo yung solusyon. Makinig din kayo sa iba. Huwag yung puro Duterte na, alam mo yun, video. Pag may nasabing masama sa video, paniniwalaan nyo agad, bangag, bangag, bangag. Wala namang patunay, di ba? So, tumakas na kayo dyan sa paniniwalang ganyan. Wala pong maidudulot sa inyo yan na, alam mo yung katalinuhan. Magmumukha po kayo dyan tanga, mga kaibigan. Makukulong kayo doon sa kabobohan. Oh, diba? Hanggang dito na lang, mga kabayan. Tayo po, mga kaibigan, ay mag-isip. Mag-isip tayo, yan lang maipapayo ko. Ako, hindi ako napapagod kahit walang nanonood ng video ko, mga kaibigan. Kung ayaw nyo ako suportahan, wala po akong magagawa, pero nagsabi ako ng katotohanan sa inyo. Yun lang po magagawa ko. Yun lang ang maitutulong ko, mga kaibigan. So maraming salamat sa inyo. I wish you all well, mga kaibigan. Maraming salamat, mga kababayan. Thank you po.